Hello guys! At dahil nga nasa Malaga ako, sinama ko ng amo ko na magtrabaho. Ayan, at tuwing day off nakakagala. So ayan, ito yung Roman Theater ng Espanya. Pero hindi lang naman sa Espanya may Roman Theater, yun ang alam ko. Pero ito, isa ito sa napaka-importante na historical, part of historic ng mga Romano, Katoliko yan. So, itong kunti kong nalalaman, sabi nito, this theater from the first century after that, sabi. It is a trip to Malaga's Roman past in the heart of the city. So, nasa parting south to ng Spain. So, ayan. During the reign of Augustus. Yan lang na nalalaman ko. So, kayo nang magtutuloy dyan or mag-research na lang kayo ng history nito. Yan lang. Wala na. Marami pa pwedeng puntahan sa Malaga kaso walang time, konti lang. So, yan lang yung aking maisi-share. Sa ngayon muna, maganda ang Spain. Maganda. Maraming mga historical na lugar. Ayan. Before and after that. So, ayan, napuntahan pa namin ang Center Pompidou Malaga Museum. So, later na aking ipopost or pwede nyo panoorin ang aking short videos. Ayan. Lagi akong updated sa aking short videos. So, salamat sa pag-support guys. Thank you for watching. Bye!
Los dos juntos. Es que no quiere decir casa ajena. ¿Quieres casa? ¿Tú quieres que le digo algo?
Hace.